Good news ito para sa lahat ng Gilas fans. Si Quentin Millora-Brown ay ganap ng local player, ayon mismo sa FIBA, mga kabupers. Bago nga magsimula ang FIBA Asia Cup twenty twenty-five, umaasa tayo na makakalaro si Q M B para sa Gilas. Pero, nabigo tayo noon nang ilabas ng FIBA na hindi siya kwalipikado bilang local player. Nalungkot din si Millora-Brown dahil matagal na niyang gustong magsuot ng Gilas jersey. Agad namang umapela ang kampo ni Q M B, pero sa kasamaang palad, hindi na siya nakalaro sa FIBA Asia Cup. Kung matatandaan ninyo, nakaharap ng Gilas si Q M B sa isang tune-up game kung saan naglaro siya para sa Macau Black Bears, at doon, tinalo sila ng Gilas. Napabilib noon si Coach Tim Cone sa bilis at physicality ni Q M B. Hindi rin itinago ni C T C ang tuwa niya at sinabi niyang open na open siya, pati ang buong Gilas Pilipinas, para kay Millora-Brown. At ngayon, matapos ang kampanya ng Gilas sa FIBA Asia Cup twenty twenty-five na hindi naging maganda ang resulta, isang magandang balita ang sumunod. Ganap ng local player si Q M B at maaari na siyang maglaro sa November window ng FIBA Asia Qualifiers. Malaking bagay ang mapasama si Q M B lalo na't mabibigat ang kalaban sa ating bracket, nariyan ang Guam, New Zealand, at ang top team sa Asia, Australia, na kamakailan lang ay tinalo ang Gilas. Ngayon ang tanong mga kabupers. Sino ang papalitan ni Q M B sa Gilas? Makakapagsimula na ba agad siyang mag-practice kasama ang team? I-comment nyo lang sa baba at pag-usapan natin yan. At syempre, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa ating mga susunod na upload. Maraming salamat.